Kayo po ba mga bossing ko ay nag-iisip sa ngayon kung ano po mga pinakamabibisa na pamamaraan upang sa ganon magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte? Ito po mga bossing ko ay tanglad mga bossing. Meron po akong halaman na ganito mga bossing. Bukod po dyan, bumibili po ako sa palengke ng ganito dahil ito po ay isa sa mga subok na napakaswerte. Ito po mga bossing ko ay isa sa mga uh, marami na nagpatotoo, kagaya po ng isa sa mga malapit po sa akin mga bossing ko na pinaniniwalaan ng tanglad ay isa sa mga pinakamaswerte na nagdulot po sa kanya. Lalo-lalo na rin po ang bulaklak po ng tanglad mga bossing. Ang isang tanglad mga bossing ko, once na ito ay namulaklak, rare po yan. Kasi yan po ay senyales na maaaring may swerteng darating po sa inyo once na namulaklak ang tanglad. Pero kung hindi pa po namumulaklak ang inyong tanglad, huwag kayong mag-alala. Pwede rin naman po bumili po kayo ng ganitong tanglad na mura lamang po sa palengke. At pagkatapos ay gawin nyo po ito. Humarap po kayo sa may silangan ng six thirty or kaya po ay alas siyete, matatapos sa ating mga pampaswerte hanggang alas otso lamang po ng umaga. Mag-wish po kayo na mula sa inyo pong puso na sa pamamagitan nito ay magtutuloy-tuloy ang pasok ng swerte po sa inyo. Proven po ito na napakaswerte basta't may one hundred percent kang paniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan. Ngayon po mga bossing, humarap po kayo sa may silangan at mag-wish. Sabihin niyo po dito na lahat po ng gusto po ninyo na maganap. Halimbawa, ang problema niyo lagi ay pera. Ngayon po, sabihin niyo po dito sa pamamagitan ng aking sipag at tiyaga, pananalig sa mahal na Panginoon, ay magtuloy-tuloy na ang pasok ng swerte at kailanman hindi na ako mamroblema tungkol sa usapin ng pera. Matutupad lahat ang mga pangarap ko, magkaroon ako ng negosyo na dito na ako yayaman, or kung meron kayong karamdaman, i-wish po dito na gagaling na ako sa aking karamdaman, hindi na ako magkakaroon ng karamdaman, at magkakaroon ako ng napakahabang buhay. Halimbawa naman, may problema kayong dalawa ng inyong karelasyon, i-wish po dito na magkakaayos na kami ng aking karelasyon, kailanman hindi na ako mamomroblema tungkol sa usapin ng pera, lahat ng mga pangarap ko ay matutupad. Ngayon po mga bossing, i-wish nyo na lahat ng gusto po ninyo na walang gamit na sana, direct to the point. Ngayon po mga bossing, itong tanglad ay ibibili nyo sa sinag ng araw hanggang alas otso ng umaga. Bumili na po kayo ng ganito, mura lang po ito sa palengke. Sa palengke ko po ito nabili. Ngayon po, tapos talian nyo po siya ng kulay pula at isabit nyo po makalipas ng alas otso ng umaga ng pagkakabilad, isabit nyo po ito sa may bintana po ninyo kung saan kayo natutulog, kung feeling po ninyo lagi kayo minamalas, or kung gusto nyo ng pangkalahatan mga bossing na swerte ay uh, tuloy-tuloy sa inyo at uh, lahat ng mga kamalasan ng ba- bawat miyembro ng pamilya ay mawala na, sa may main door nyo po siya isasabit. Tapos kapag natuyo na po ito mga bossing, silaban nyo lang po siya tapos gumawa po muli kayo ng panibago. Pero gawin nyo po ito good for halimbawa three months, ganon. Pag natuyo na po siya, kasi mabilis naman din siya matuyo, lalo-lalo na kapag po mainit ang sinag ng araw, mainit ang lugar po sa inyo, uh, gawin nyo lamang po after three months, sunugin nyo na po siya. Mag, uh, bumili po kayo ng uling, mga twenty pesos na uling lamang, magparikit po kayo, lagyan ng konting asin, lagyan ng dahon ng laurel, ng rosemary, para mas maging powerful, uh, mas mahigit kayo makaatak, makahatak ng swerte lalo na sa pera. Subukan nyo po, isama nyo po sa pagsisilab, pagpapausok, Itong ating tanglad at ganoon din po mga bossing ko, magmula kayo sa main door papasok ng inyong tahanan para magtuloy-tuloy na po ang pasok ng swerte. Kasi minsan napapaisip po tayo, anong problema sa atin? Masipag naman po tayo, ginawa na natin lahat. Pero para lagi pa rin minamalas. Kaya subukan nyo po ito para magtuloy-tuloy na ang pasok ng swerte. Kaya kung pinaniwala mga bossing, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.